Paano nga ba natin gawing Tagalog ang ating Facebook para mas maunawaan natin ang ating mga binabasa? Kung gusto mong malaman, sundan mo lang to. Pumunta lang po kayo sa inyong Facebook application. Pindutin po ninyo ang inyong profile dito sa kanan. Pindutin po ninyo ang settings icon. Scroll po ninyo hanggang makita po ninyo ang language and region. Pindutin po ninyo ang language for buttons, titles, and other text from Facebook. At kung makikita po ninyo, ito ay nakaset sa English. Kaya English po yung language ng ating Facebook. Scroll up lang po natin hanggang makita po natin yung Filipino. So makikita po ninyo, yan po yung Filipino. I-click lang po natin. At antayin po natin mag-loading at yan. Naging Filipino na po yung language ng ating Facebook. So kung may natutunan po kayo, please follow and share. Thank you.